Sa Mindanao State University. Gumimbal ito dito sa ating mga kababayan sapagkat tinaguriang terrorist attack, ano, dito sa isang state university kung saan nagtitipon yung ating mga kababayan, nagsisimba. Kumitil din ng buhay. Ano po bang update nito? Ang alam ko is meron ng mga suspect na nahuli, pero ano po bang update dito para sa impormasyon ng ating mga kababayan?
Well, yun nga po, nung December 3 po talagang medyo hindi magandang balita po noon. Birthday ko po noon. Kailangan pumunta po ako doon at personally check yung status doon. And it's very unfortunate that there were victims na nakita natin doon. And sa follow-up case natin as of now, there are cases filed against the suspects. So we ProBar have already filed cases of multiple murder and multiple frustrated murder and also for violation of Anti-Terrorism Act against the persons of Kadapi Abdullah alias Engineer and Arsani Hatab alias Lapitos. May tatlo din siyang kasama. And then yung pagpunta po natin diyan, nung ang talagang prioridad natin is how to bring back normalcy. So we coordinated with the MSU officials and local government officials. Lalo na noon, papalapit po yung examination ng ating mga estudyante. So really, we wanted things go back to normal immediately. And ako'y nagpapasalamat din sa LGU at saka MSU officials because of this active coordination ay mabilis na napabalik sa normalcy ang ating sitwasyon doon sa university.